Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news!
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules.
Singil sa kuryente tataas sa Marso. Energy Regulatory Commission inaprubahan ang mas mataas na fit-all rate.
Senador Villanueva sinabing hindi magiging madali ang pagtawag at pagsasagawa ng impeachment.
Marcos Junior walang balak magpatawag ng special session sa Senado para sa impeachment ni V P Sara ayon sa Malacañang.
At election offense na vote buying maaring isampa na ng Comelec laban sa mga kandidatong ibabandera ang kanilang pangalan sa mga piyestahan.
At pagtatayo ng hiwalay na bridgeway para sa EDSA busway commuters, posibleng simulan sa kalagitnaan ng taon ayon kay Secretary Dizon.
Newslight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules, midweek na partner ha.
Yon.
February twenty-six, twenty twenty-five at kami pa rin po ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan na mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Bantay Presyo.
Lightmates, nangako po ang United Nations Food Agency na hindi mapuputol ang pagbibigay nila ng pondo para sa mga flagship school meals at food voucher programs ng bansa sa gitna po ng mga panukalan ni U S President Donald Trump na ihinto ang U S aid sa mundo. Giit ni World Food Program Regional Director for Asia and Pacific Samir Wanmali, mananatiling top priority ang Pilipinas na tutulong din maging sa emergency preparedness at response ng ating bansa. Matibay po pa rin anya ang ugnayan ng Pilipinas at W F P at layunin nitong solusyonan ang malnutrisyon ng mga bata at ang kahirapan sa mga lalawigan. Magugurita nagain po ng Administrasyong Mar Trump ng uh, panukalang ihinto sa loob ng siyam na pung araw ang development assistance sa maraming bansa kabilang ang Pilipinas.
Newslight.
Lightmates, may nakaambang na dagdag singil sa kuryente sa Marso. Ito'y matapos maaprubahan ng E R C ang taas singil sa fit-all. Alamin ang detalye ng balita kay Giselle Simon. Giselle.
Maganda handa na po, Lightmates, at magtipid-tipid na dahil mas mataas na singil po sa kuryente ang sasalubong sa susunod na buwan. Ito'y matapos aprubahan ng Energy Regulatory Commission ang hirit ng National Transmission Corporation o Transco na dagdag singil sa feed-in tariff allowance o fit-all dahil sa pagkaubos ng pondo bunsod ng mababang presyo sa merkado ng kuryente. Ayon sa E R C, bahagi ng singil sa kuryente ang fit-all na layo suportahan renewable energy projects sa bansa. Samantala, nauna lang nagtaas ng singil ang Meralco ngayong Pebrero ng humigit twenty-eight centavos kaya pumalo sa mahigit dose pesos kada kilowatt hour ang singil sa mga consumer. Giselle Simon, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Giselle.
Newslight.
Nais naman ng Department of Trade and Industry o D T I na doblehin ang kita ng halal trade sa Pilipinas sa halos sixteen billion pesos sa ngayong taon matapos ang matagumpay na kampanya ng Halal Friendly Philippines noong twenty twenty-four. Ay kay D T I Program Manager Alim Siddiqui Gipal, Nakalikom ang bansa ng seven point nine billion pesos mula sa iba't ibang international expositions noong nakaraang taon. Plano po ng D T I na palawakin pa ang merkado sa United States, South Korea, Japan, maging sa Turkey para madoble ang kita sa susunod na taon. Noong pong twenty twenty-four, lumahok ang Pilipinas sa Saudi International Halal Expo at Abu Dhabi Food Expo kung saan umabot po sa one, uh, one hundred four point five million pesos ang kita mula sa Saudi Arabia. Pinalalakas ng D T I ang halal industry sa bansa sa pamamagitan ng mahigpit na pagsunod sa Sharia-compliant na certification standards, kabilang ang tamang pagkatay ng karne at pagtiyak na walang ipinagbabawal na sangkap gaya ng baboy sa mga produkto. Marami na ring lokal na manufacturer ang nagpapakilala ng kanilang halal certified products para makapasok sa malaking merkado sa Middle East maging sa Southeast Asia.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Hindi interesado si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magpatawag ng special session sa Senado upang aktuhan na ang nakabinbing impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero nakahanda naman daw sumunod ang Pangulo sakaling ito ang hilingin ng mataas na kapulungan. Yun nga lang, mukhang hindi rin magpapatawag ng special session ang liderato ng Senado. Sa press conference sa Sorsogon, muling iginiit ni Senate President Francis Chiz Escudero na Hulyo pa masisimula ng mismong impeachment trial kasama ng mga bagong upong senadora. Ayon kay Escudero, posibleng umabot ng tatlong buwan ang pagdinig. Pero kahit hindi pa gumugulong ang impeachment trial, nilinaw ni Escudero na hindi siya interesadong maging ikalawang pangulo. Ayon kasi sa saligang batas, sakaling mapatalsik ang bise, ang pangulo ang pipili kapalit ng V P mula sa Senado o sa Kamara, basta't may edad na apatnapung taong gulang pataas. Sa ngayon, ang gumugulong naman ay ang petisyon sa Korte Suprema na inihain ni V P Sara na layong ipabasura ang impeachment case laban sa kanya.
Matapos po panawagan ng Makabayan Bloc kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na magpatawag ng special session sa Kongreso para sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, hindi umano magiging madali ang pagsasagawa ayon mismo kay Senador Joel Villanueva. Ayon sa senador, marami mga proseso ang kakailanganin para maumpisahan ang naturang impeachment na naayon sa batas at hindi ito basta-basta dapat simulan dahil lamang sa kagustuhan ng ilan. Gayunman, nangako po ang senador na lahat sila sa Senado ay gagawin ang lahat para sundin ang kahit anong sinasabi ng batas para sa naturang impeachment. Sinabi pa ng senador na handa sila kahit anong araw kung magpapatawag ng Pangulo o kahit sino man na ayon sa batas sa simula ng paglilitis sa impeachment sa pangalawang Pangulo.
Well, I don't know, hindi ko call kasi yan, no? I'm one of the members and I have mentioned earlier, if the President will call for special session, we will comply. If uh, members of the Senate wanted to proceed with the uh, establishment of a of an impeachment court, we will uh, also comply. But you see, it's not as easy as some people would think. No? May rules tayo na ginagalawan. Ang Senado, as far as we are concerned, as far as I'm concerned, and I've talked to so many uh, senators uh, this past few days, lahat kami more than willing to walk the extra mile and do our constitutional duty to become uh, members of the jury in this uh, upcoming impeachment uh, proceedings.
Yan po ang tinig ni Senador Joel Villanueva.
Newslight.
Posible umanong lumabas sa Oktubre ang desisyon sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte ayon kay Senate President Chiz Escudero. Paliwanag ni Escudero, karaniwang nagtatagal ng tatlong buwan ang impeachment na posible nilang masimulan sa pagbubukas ng ikadalawampung Kongreso sa dulo ng July. Tingin din itong magiging mabilis lamang ang impeachment dahil magkakaroon sila ng pre-trial upang masimulan ng i-review ang mga ebidensya na inihain para sa impeachment ng pangalawang Pangulo. Malabo rin umanong maumpisahan ang impeachment sa Hunyo dahil magiging busy ang mga matat ang mga matatapos sa termino bilang mambabatas at mga uupong bago.
Bantay Boto twenty twenty-five.
Lightmates, hindi po pagbabawalan ng Comelec ang mga pagdodonate ng mga kumakandidato ngayong darating na halalan, lalo pat kaliwat kanan ng mga kapistahan. Pero ayon kay Kontrabigay Commissioner in Charge Ernesto Maceda Junior, huwag nang ibandera pa ito sa publiko. Anyay, anomalously itong dapat, uh, unanimously itong dapat gawin. Ibig sabihin walang litrato at pangalan ng kandidato sa mga sobre o raffle na ipamimigay lalo na sa mga tarpaulin. Maaari namang kasuhan election offense na vote buying ang sinumang lalabag dito na maaring mahantong sa diskwalifikasyon. Hinikayat din po ng komisyon ang publiko na kunan ng litrato o video mahuhuli nilang namimili ng boto dahil hindi maisasampa ang election offense kung walang solidong pruweba.
Newslight.
Posibleng maituring na may kinalaman sa eleksyon ang pamamaril sa isang incumbent politician sa Maguindanao del Sur. Alamin ang kabuuang detalye ng balita kay Miko Agustina. Miko.
Ani iniimbestigahan na ng Commission on Elections kung maituturing na election-related incident ang naganap na pamamaril kay Datu Piang Maguindanao del Sur Vice Mayor Datu Osman Samama. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, sa ngayon ay nakatag na ang nauturang insidente na may kinalaman sa eleksyon dahil tumatakbong muli si Samama. Matatanda ang binaril si Samama na muli tumatakbo sa parehong pwesto nitong Lunes habang nagsasalita sa publiko. Kasalukuyan nang nagpapagaling si Samama. Samantala, inaasahan na rin ng Comelec na madadagdagan pa ang bilang ng mga election hotspots sa paglapit ng halalan sa May twelve habang tinitingnan na rin ng poll body kung pwedeng ilagay sa Comelec control ang mga ito. Nico Agustin, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Miko.
Balitang Trapiko.
Oras natin sa buong Pilipinas, eight forty ng umaga, naranasan po ng bagong upong kalihim ng transportasyon na si Vince Dizon ang ilang pahirap sa commuters sa kanyang pagsakay ng bus sa EDSA Bus Carousel. Kabilang po sa nakikita niyang ngayon solusyon ay pagtatayo ng hiwalay na bridgeway para sa bus commuters. Narito ang aking report. Rush hour ng Lunes ng hapon, February twenty-four, personal na nag-commute ang bagong upong Transportation Secretary na si Vince Dizon sa EDSA Busway Ortigas Station hanggang Monumento Station. Kasama niyang sumakay ang EDSA Busway Project Management Team at gaya ng karaniwang commuter, pumila rin si Dizon bago nakasakay ng bus. Gaya ng inaasahan, punuan ng bus.
Usod lang ba? Gilid lang, gilid.
Martes ng umaga, inisa-isa ni Dizon ang kanyang mga naobserbahan sa pagsakay sa EDSA Bus Carousel.
Ang M R T passengers at ang busway passengers, pareho ng pinapasukan. So meaning yon, you can just imagine pagka rush hour sa umaga, rush hour sa hapon, sabay-sabay po ang pasok ng M R T uh, passengers at ng busway passengers sa iisang daanan. No? So that is a problem.
Bukod pa rito, ang pag-standby ng mga bus sa iba't ibang stops at palyadong mga timer kaya tumatagal ang biyahe lalo na tuwing rush hour. Plano anyang tugunan ang ilan sa problema sa busway sa loob ng ilang linggo. Kung long-term solution ang pag-uusapan, ayon kay Secretary Dizon, dapat ganito ang itatayo sa iba't ibang uh, EDSA busway station. May entry point sa parehong north at southbound lane na maghahatid sa mga commuter doon sa gitnang tulay na yon o yung bridgeway patungo at pasakay mismo sa mga bus. Partnership ito sa pagitan ng D O T R at ng isang mall na may bus stop sa North EDSA at sa tapat din ng isang mall sa Ortigas na magsisilbi anyang model sa iba't ibang busway stations.
Hopefully that will be finished in a month or two so that by May, uh, we can already start the bidding process for the construction and rehabilitation of the of the stations, no, modeled after the S M stations, uh, by June, hopefully. Maybe we can award by June or July. Uh, and then construction can start second half of the year.
Personal din sasakay si Dizon sa iba pang public transportation gaya ng M R T three para masolusyonan ang hirap na dinaranas ng commuter tuwing rush hour. Gayunman, may ilan na niya siyang nakikitang dapat reviewin kabilang ang operating hours.
Why can't we do it until midnight? And let's see. Kung kaya midnight, why can't we do it until two A M? I understand we have to maintain it, no? We, of course, no. I, we don't want, we don't want trains stopping again, di ba? Like in the past, no? Uh, but We always have to find a way to push the envelope a little bit. No? And, and this is all for, for, for passenger welfare. No?
Kinalampag naman ang bagong kalihim ng transport group na Piston para humiling ng dialogo at pagsuspindi sa P U V Modernization Program.
Inuobli kami pumasok ng consolidation na kapag pumasok naman kami ng consolidation, mababaon kami sa utang, mawawalan kami ng prangkisa at mawawalan ng kabuhayan.
Ayon sa kalihim, kailangan pa rin isulong ang jeepney modernization ngunit bukas siya sa pakikipagdialogo.
We will push for modernization of public utility, utility vehicles. There is no doubt about that. But we need to address issues, practical, pragmatic issues that affect our operators and our drivers.
Samantala, sa usapin naman ng right-of-way issue sa subway project ng ahensya, sinabi niyang patuloy itong sinasayos habang ayaw na muna magbigay ng timeline kung may pagbabago ba sa naunang partial operability ng bagong transport system sa bansa. Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, dinepensahan ni Transportation Secretary Vince Dizon ang inilabas na liham na nananawagan sa mga undersecretaries hanggang directors ng ahensya na magpasa ng kanilang courtesy resignation. Ayon kay Dizon, standard itong ginagawa sa tuwing nagpalit ang ng liderato sa alinmang ahensya. Paraan lang anya ito na magkaroon ng free hand ang bagong upong leader na mamili sa kung sino ang sa tingin anyang swak sa naturang posisyon. Isinumpiti na rin anya ang mga pangalan ng mga napupusuan niyang makakasama sa ahensya, pero tumanggi siyang pangalanan na ito.
Newslight.
Hinarang naman ng uh, Department of Transportation Special Action Intelligence Committee for Transportation ang convoy umano ni Philippine National Police Chief General Rommel Marbil matapos itong dumaan sa EDSA busway nitong Martes ng gabi. Sa video na kuha ng tauhan ng D O T, uh, D O T R S A I C, makikitang nagpaliwanag pa ang isang pulis na may emergency umano ang P N P chief at kailangan pumunta sa Campo Crame sa Q C. Umalis agad ang convoy kaya't hindi ito natikitan pero bumalik naman daw ang isa sa mga sasakyan para tanggapin ang ticket violation. Paliwanag naman ni P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, hindi si Marbil ang sakay ng convoy kundi isang mataas na opisyal ng P N P na may sensitibong posisyon. Hindi na raw papangalanan pa ng P N P ang opisyal dahil sa isyong pang, uh, panseguridad.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Ang daya.
Pero pagka yung mga simpleng tao, partner, oo.
Pagka, kunyari, senador, simpleng tao, pinapahiya.
Mm-mm. Kaya nga alam mo sinasabi, kaya hindi, hindi maiwasan na itanong sa kanila na baka anti-poor ito ginagawa nyo.
Daya. Mm-mm.
Pero alam mo partner, uh, bago ka magbalita, uh, saludo tayo dun siyempre sa S A I C na officer na talagang hindi nagpatinag doon sa pulis.
Tama. Mm-mm.
Yes, oo.
Naninindigan kahit mas mataas sa uh, yung kinakausap nila kesa sa kanila.
Mm, tama yun. Kasi naman sumunod kayo kaya nagpapatupad din ba yan?
Pero madaya pa din.
Samantala, inaresto ng National Bureau of Investigation o N B I ang dalawang Chinese at tatlong Pilipino dahil sa umano'y pag-espiya ng mga ito sa pamahalaan. Ayon sa tatlong Pinoy, ginamit sila ng dalawang Chinese upang imaneho sila sa Metro Manila gamit ang sasakyan na may I M S I catchers. Ang I M S I o International Mobile Subscriber Identity Catcher ay isang device na kayang gayahin ng isang cell tower at makakuha ng mga messages sa ipapadala sa loob ng isa hanggang tatlong kilometrong radius. Naaresto ang lima matapos ipinagbigay alam sa N B I ang presensya ng kanilang sasakyan sa headquarters ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, sa U S Embassy at maging sa Malacañang. Giit ni N B I Agent Ren de la Cruz, nasa libo-libong data na ang nakuha ng mga espiya bago ito maaresto noong Huwebes. Matatandaan may mga naunang Chinese nationals na hinihinala ring espiya ang naaresto noong Enero.
Newslight.
Samantala, nasabat po ng Bureau of Customs ng Aquino International Airport ang hindi idineklarang foreign currencies mula sa isang Pilipinong pasahero sa Terminal one. Natuklasan ng mga customs agent ang kahina-hinalang laman ng kanyang bagahe sa routine x-ray screening bago siya lumipad patungong Hong Kong. Sa sinagawa pong isa sa, uh, sa naturang inspeksyon, nakita ang kumpol ng pera. Uy, partner, ah, kumpol. Ibig sabihin, sobrang dami na ito. Nakaganong kumpol, di ba?
Grabe.
Ng pera na nagkakahalaga ng three point nine five million Japanese yen, twenty euros. Ito, twenty thousand, twenty thousand euros, partner, malaki na to.
Oo.
Eh, dagdag mo pa yung three point nine five million Japanese yen.
Parang peke naman, ano?
Eh, kung three point nine five, gawin mong four million, hatiin mo sa gitna, two million pesos yun.
Mm-mm. Wow, ang laki ha. Pero parang play money partner yung itsura, no? Ganon talaga yung pera siguro na yan.
Oo, at oo, sa Japan, ganun nga.
Oo.
At eight thousand five hundred Kuwaiti dinar na hindi idineklara ng pasahero. Ayon po kay District Collector Yasmin Mapa, sinampahan ng kaso ang pasahero dahil sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, batas po sa Foreign Exchange Transaction ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Anti-Money Laundering Act. Ang mga hakbang na ito ay alinsunod po sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na palakasin ang kampanya laban sa money laundering at terorismo sa ilalim ng National Anti-Money Laundering Strategy twenty twenty-three o hanggang twenty twenty-seven.
Balitang Probinsya.
Magiging mas accessible na ang O F W Hospital sa mas maraming pasyente matapos lagdaan ng Department of Migrant Workers o D M W ang isang kasunduan kasama ang D O H Central Luzon, Jose B. Lingad Memorial General Hospital at ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Ayon sa D M W, layunin ng kasunduan na magbigay ng dekalidad na serbisyong medikal, hindi lamang para sa mga O F W at kanilang pamilya, kundi pati na rin sa mga residente ng Pampanga. Sa ilalim ng bagong patakaran, sixty percent ng pasyente ay O F Ws at kanilang dependents, habang forty percent ay non-O F W Pampanga residents. Ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga ay magpapadala ng mga espesyalistang doktor sa ospital, habang ang J B L M G H ay magsasagawa ng regular na konsultasyon.
Popondohan naman ng D O H ang mga kinakailangang infrastruktura sa pamamagitan ng Health Facilities Enhancement Program.
Newslight.
Samantala, tiniyak po ng Department of Health o D O H Negros Island uh, ang pagpapalawak ng serbisyong pangkalusugan sa mga pamayanan sa Negros Oriental sa pamamagitan ng kanilang flagship program na Purok Kalusugan. Ayon kay Doctor Diab El Tanal, pansamantalang pinuno ng Local Health Support Division, tututok ang programa sa hypertension at iba pang cardiovascular diseases na kabilang sa mga pangunahing sanhi ng pagkamatay sa bansa. Layon ng Purok Kalusugan na magbigay ng tamang impormasyon at libreng screening sa mga residenteng nasa panganib ng sakit sa puso. Magsisimula pong maganap ang programa sa susunod na buwan sa tulong ng mga health workers, barangay nutrition scholars at volunteers.
Balitang Abroad.
Arestado ang dalawang Pinoy sa Hong Kong matapos umanong tangkaing mag-withdraw ng ten mil, uh, ten billion dollars gamit ang mga peking papeles. Kinilala ang suspect na si Ramon Revillosa Junior, sixty-eight years old. Hindi pa naman natutukoy ang pagkakakilanlan ng kasama niya. Pumunta umano ang mga suspect sa bangko para mag-withdraw pero napag-alamang peke ang dala nilang capability o capability letter, guarantee letter at certificate of balance. Tinanggihan naman ng korte ng Hong Kong na makapagpiyansa ang sospek. Kung mahatulan, papatawan ang sospek ng hanggang labing apat na taong pagkakakulong.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, para po sa ating good news, good vibes, ang akala ni nanay na si tatay lang ang makakatanggap ng regalo, mali pala dahil siya rin ay bibigyan po ng bagong cellphone. Sa isang viral video na sa social media, masayang nagdiwang ng kaarawan ng isang tatay at sinurpresa ito ng bagong cellphone ng kanyang pamilya. Nasa tabi niya si nanay na masaya rin para sa kanyang asawa at uh, sa regalo nito. Ang hindi niya alam, meron din siyang matatanggap na regalo. Nagpasalamat at naging emosyonal si nanay habang binubuksan ang kanyang bagong cellphone. Sabi po ng ilang comments, can't wait to spoil my parents this way. At dagdag pa nila ay deserve ng mga parents na madama ang pagmamahal ng anak sa simple ngunit makabuluhang paraan.
Amen. Nako, partner, ganyan din yung mga magulang ko noong uh, merong uh, cellphone. Birthday kasi ni Papa.
Mm-hmm.
So, yung cellphone na ibinigay ka Papa sa birthday niya. Eh di si Mama magtatampo yun for sure pagkawala siya.
Yes. <laughs>
Eh sabay sila lagi nagkakaroon eh.
Ay, okay.
So, binigyan din siya ng cellphone at masayang masaya silang dalawa.
Wow naman.
Ay, salamat naman sa mga kapatid ko. Dahil talagang nag-ipon-ipon kami para makabili ng mga panregalo sa aming mga magulang.
Magaling.
Sana ganun din po ang lahat, hindi ba?
Yun. Totoo yun.
Sana magkaroon din po tayo lahat ng kakayahan na ma-spoil.
Ng cellphone. Ay, akala ko cellphone.
Hindi lang sa cellphone, partner, pwede trip to Boracay, trip to Palawan, o kaya sa ibang bansa, partner.
<laughs> Ay, gusto ko yun. Bigyan ng jacket yan.
Huwag na jacket, madami na sila noon.
<laughs>
Yung mga hindi nila nararanasan noong bata pa sila, maiparanas natin sa kanila.
Yo, iparanas natin sa kanila. Totoo yan.
Lalo na kung may budget tayo. Pero pag wala, wag nating pilitin na.
Oo.
Iparamdam natin na lang na mahal natin sila. Wag natin silang sisigawan. O hindi naman kaya eh kung ano-anong ginagawa natin sa kanila.
Mm-hmm. Ay, syempre, dapat lang.
Masakit sa puso yon.
Mm-hmm. Ay nga pala, happy, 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 happy seventy-second birthday po kay Nanay Mila.
Oy.
Ayan, pinababati yan ni Miko Agustin at sa apo niyong si Laika.
Happy birthday! Happy birthday, Nanay Mila!
Ayan. At binabati rin po natin si Ma'am Marites Villanueva, Jesse James Trinidad, Sylvia Handa, Sylvia Reyes, Connie Ibarra, Anbisa Nitakasaw, Tim Bondesto, at syempre si Vivian Sarmiento at Jesusa Gorospe. Ayun, from Hong Kong.
Good morning! Happy, happy watching po sa inyong lahat and blessed Wednesday morning.
Mm-hmm.
Yan ang nga po mga nakalap na balita ng Newslight at para po sa ating talat of the day, matatagpuan po naman sa Aklat ng Unang Juan, Kapitulo four, versikulo dose. Kailanmay wala pang taong nakakita sa Diyos, ngunit kung tayo'y nagmamahalan, nasa atin ang Diyos at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas. Dito lamang sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen five eight Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page, Light T V, God's Channel of Blessings.
At syempre po, hindi pa huli ang ating social media pages dahil eighty-three thousand subscribers na po tayo sa ating facebook dot com slash newslight T V at maging sa ating TikTok at uh, YouTube sa at Light T V Radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, eh, syempre may good news!
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz,
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may good news.
good news!
Ito ang Newslight.